Alam mo, sa panahon ngayon, parang lahat gustong magnegosyo. Pero ang tanong, alin ba talaga yung mga negosyong mataas ang chance na hindi malugi? Kasi to be honest, hindi naman lahat ng negosyo pare-pareho ang kita. May mga negosyo na kahit anong mangyari, may bagyo man, tag-init man o mabagal ang takbo ng ekonomiya, tuloy pa rin ang kita. Ang sekreto, simple lang. Piliin mo yung mga negosyo na may kinalaman sa pang-araw-araw na pangangailangan ng tao. Kasi habang may taong kakain, iinom at mangangailangan ng serbisyo, laging may galaw ang pera dyan. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang pitong negosyong halos hindi nalulugi at kung bakit mataas ang success rate nila, lalo na kung nasa probinsya ka. Pag-uusapan natin kung magkano ang kailangan mong puhunan, magkano ang gastos buwan-buwan at kung magkano ang pwede mong kitain. Lahat conservative pero realistic. Ready ka na? Let's go! Number one. Bigasan Business. Wholesale and Retail. Alam mo, isa sa pinaka-stable na negosyo sa probinsya, yung bigasan. Kasi kahit anong mangyari, kakain at kakain pa rin ang tao. Rice is life, ika nga. Ang maganda pa rito, hindi ito seasonal, araw-araw may bumibili. Pero hindi porkit bigasan, basta ka nalang bibili ng sako at magbebenta. May diskarte rin dito. Una sa lahat, hanap ka ng magandang location. Somewhere malapit sa palengke, sa main road, ng barangay o kahit sa tapat ng bahay mo kung madalas ang tao doon. Ang mahalaga, madali kang makita at mapuntahan. Humanap ka ng maayos at legit na supplier. Piliin mo yung rice mill o distributor na may magandang presyo at flexible payment terms. Kapag nakuha mo yun, mas madali kang makikipagsabayan sa malalaking tindahan. Pagdating naman sa capital, sa probinsya pwede ka na magsimula sa fifty thousand hanggang one hundred thousand. Kasama na rito ang ilang sako ng bigas, mga ten to fifteen sacks, timbangan, signage, tarp at paunang renta kung uupa ka. Sa operating expenses naman, mga twenty thousand hanggang twenty-five thousand per month. Depende sa renta, kuryente, allowance ng helper at delivery. Pagdating naman sa income, kung makabenta ka ng sampung sako kada araw na may seventy pesos hanggang one hundred pesos markup per sack, that's around seven hundred to one thousand a day. That's roughly twenty-one thousand pesos to thirty thousand pesos per month. Pero syempre may expenses ka pa. Kung sampung sako lang per day, break even ka pa lang nun. Pero kung maabot mo ang twenty sako per day, pwede kang kumita ng twenty-one thousand to thirty thousand net monthly. Ang kagandahan dito, pangangailangan siya ng tao kaya hindi ganun kahirap i-achieve yan. Kailangan mo lang ng effort sa pag-promote lalo na sa mga restaurant at community mo. Sa pros naman, araw-araw ang benta, hindi napapanis at basic need. Sa cons, medyo mataas ang capital at kailangan bantayan ang presyo ng bigas kasi pabago-bago. Ang magandang tip dito, huwag ka agad magpapatong ng sobrang taas. Mas maganda yung maliit ang tubo pero mabilis ang ikot ng benta.
Number two. Water Refilling Station. Next, isa pa sa never dying business, tubig. Lahat ng tao kahit gaano kahirap o kayaman, bibili ng malinis na inumin. Kung nasa probinsya ka, sobrang ganda nito kasi mababa ang renta at kadalasan hindi pa gaanong kalaki ang competition kung nasa tamang lugar ka. Maganda kung malapit ka sa highway, barangay hall o subdivision. Ang magandang tip dito, dapat consistent ang quality ng tubig mo. Kapag nagustuhan ng customers ang lasa at linis, loyal na sila. Pwede ka rin mag-offer ng delivery service. Malaking tulong yan sa mga suki na busy sa bahay o tindahan. Pagdating naman sa capital, usually nasa one hundred fifty thousand pesos hanggang three hundred thousand pesos, depende sa filtration system mo at kung kailangan mo pa ng renovation. Sa operating expenses naman, mga twenty-five thousand to thirty thousand monthly, kasama na ang renta, kuryente, tubig, maintenance at sahod ng taga-refill. Pagdating naman sa income, kung makakabenta ka ng seventy containers per day at thirty pesos each, nasa two thousand one hundred pesos gross daily sales mo. In one month, that's sixty-three thousand pesos. Kapag binawas mo ang thirty thousand expenses mo, may net income ka pa rin na thirty thousand pesos. Pero kung may delivery service ka, pwede kang umabot ng forty thousand pesos to fifty thousand pesos net per month. Sa pros naman, consistent demand, mabilis ang balik ng puhunan. Pero sa cons, kailangan bantayan ang maintenance at kalinisan. Kasi once marumi ang sistema mo, mawawala ang tiwala ng tao. Number three. Laundry Shop Business. Isa pa sa mga patok ngayon ay ang laundry business. Habang mas nagiging busy ang mga tao lalo na sa mga bayan na marami nag-online job at nagtatrabaho, tumataas din ang demand sa laundry services. Hindi mo kailangan agad ng malaking pwesto. Pwede ka muna magsimula sa bahay, tanggap labas setup. Pero kung may budget ka, mas maganda kung malapit ka sa apartment area, dorm o subdivision. Pwede ka mag-offer ng free pick-up and delivery kung kaya. Ang daming nagiging suki sa ganitong setup kasi convenient. Pagdating naman sa capital, depende kung D I Y ka o magpapa-install ka talaga. Kung D I Y at may tatlong setup ka na dryer and washer, nasa one hundred fifty thousand to two hundred thousand pesos ang puhunan. Pero kung full setup laundry shop na may tatlong set, aabot ng one million pesos. Hindi biro ang capital kaya dapat i-research mo mabuti ang location. Pagdating naman sa operating cost, mga twenty-five thousand to thirty thousand per month. Kasama na ang kuryente, gasol para sa dryer, detergent at renta. Pagdating naman sa income, kung may sampung customers ka everyday na nagpapalaba ng tig seven kilos at thirty-five pesos per kilo, nasa two thousand four hundred fifty pesos ang gross daily sales mo. That's seventy-three thousand five hundred pesos gross per month.
Minus thirty thousand pesos na expenses, so may net profit ka na nasa forty thousand pesos monthly. Kapag peak season naman, pwede kang kumita ng fifty thousand pesos pataas. Sa pros, recurring customers, steady demand, pwede ring home base. Pagdating naman sa cons, malakas sa kuryente at tubig at hassle kapag nagka-problema ang machine mo. Pero kung consistent ang service mo, mabilis kang magkakasuki at kapag nasanay ka na, halos automatic na ang kita. Number four, Barbershop. Isa ito sa pinaka-underrated pero matibay na negosyo, ang barbershop. Think about it, walang panahong walang magpapagupit. Kahit estudyante, tatay, lolo, lahat yan may regular na gupit schedule. Kailangan mo lang ng maliit na pwesto, preferably malapit sa palengke, terminal o school. Tip, kung marunong ka magupit, mas mabuti. Pero kung hindi, maghanap ka ng skilled barbero na may magandang attitude. Sa ganitong negosyo, trust at comfort ng customer ang puhunan. Pagdating naman sa capital, mga fifty thousand to one hundred thousand pesos ang kailangan, kasama ng gamit, upuan, mirror at konting renovation. Ang operating expenses mo naman is aabot ng fifteen thousand pesos to twenty thousand per month. Depende sa renta kung may aircon ka. Sa income naman, kung makakakuha ka ng twenty clients per day times one hundred fifty pesos equals three thousand pesos daily sales. That's ninety thousand pesos per month minus twenty thousand pesos na expenses. So may seventy thousand pesos net income ka pa kung ikaw ang barbero. Pero kung mag-hire ka ng barbero, usually sixty forty ang hatian. sixty percent sa may-ari, forty percent sa barbero. Sa pros naman, low capital, daily cash flow, at may repeat clients. Pagdating naman sa cons, skill base, dapat hindi absent ang barbero mo at consistent ang quality. Pero kapag maayos ang serbisyo mo, loyal yan, suki for life. Number five, rental business. Tools, tents, motorbikes, chairs. Ito naman yung rental business, low effort pero steady income. Ang kagandahan nito, hindi ka araw-araw nagtatrabaho pero kumikita ka pa rin. Pwede kang magpahiram ng chairs at tents for events, construction tools para sa mga gumagawa ng bahay, o motorbike para sa delivery riders o turista kung nasa tourist area ka. Kung tables and chairs naman, magandang ilagay malapit sa barangay hall o palengke kasi yan ang sentro ng events. Sa capital, mga one hundred thousand pesos to two hundred thousand pesos, depende sa items na ipaparent mo. Sa operating cost, mababa lang, around five thousand to eight thousand monthly. Pagdating naman sa income, kung maikot mo ng tama ang gamit mo, pwede kang kumita ng fifteen thousand to twenty-five thousand net monthly. Kapag peak season tulad ng fiesta o wedding season, pwede umabot ng forty thousand pataas. Ang pros naman, low maintenance, semi-passive, long lifespan ng items. Pagdating naman sa cons, risk ng damage o loss. Kaya dapat may deposit system ka at maayos ang record keeping. Sa ganitong negosyo, ang puhunan mo ay tiwala at sistema.
Number six, Pharmacy o Health Essential Store. Ito naman medyo mas mataas ang capital pero napaka-stable. Pharmacy o Health Essential Store. Health is wealth, ika nga, at kahit saan siguradong may bibili ng gamot, vitamins o medical supplies. Bagay ito kung licensed pharmacist ka o may kakilala kang pharmacist. Magandang ilagay malapit sa public market o sa area na may mga katabing clinic o hospitals. Personally, meron akong pharmacy at masasabi ko stable talaga ang ganitong business. Pagdating sa capital, nasa two hundred thousand pesos to five hundred thousand pesos kasama ng stocks, renovation at permits. Depende kung gaano kalaki ang ipapaayos mo sa pwesto. Sa operating cost naman ay nasa forty thousand pesos to sixty thousand pesos monthly. Kasama na dyan ang renta, kuryente at bayad sa tao o pharmacist mo. Pagdating naman sa income, kung makakabenta ka ng eight thousand pesos per day, nasa two hundred forty thousand pesos gross monthly sales yan. At ang net profit mo ay aabot ng twenty thousand pesos to thirty thousand pesos monthly. Conservative estimate na yan. Sa pros, consistent demand, repeat buyers at essential products. Sa cons naman, kailangan ng proper license, regular restocking at na-expire ang iyong produkto. Pero kung maayos ang sistema mo at maganda ang service, tuloy-tuloy talaga ang kita. Number seven, cleaning services. At syempre, hindi mawawala yung cleaning services. Tahimik na negosyo pero malakas, lalo na sa mga lugar na maraming opisina o bahay na may busy na pamilya. Pwede kang mag-start sa maliit, ikaw muna ang maglilinis kasama ang isa hanggang dalawang helpers. Sa capital naman, aabot ng forty thousand pesos to seventy thousand pesos kasama na ang cleaning equipment at supplies. Sa operating cost, twenty thousand pesos to thirty thousand pesos monthly, kasama na dyan ang sahod, transpo at refills. Sa income naman, kung makakakuha ka ng dalawang clients per day times one thousand five hundred pesos, that's three thousand pesos daily sales. Sa isang buwan, kung twenty working days ka lang, that's sixty thousand pesos gross. Minus thirty thousand pesos na expenses mo, may thirty thousand pesos net income ka pa rin. Ang maganda rito, kapag may regular clients ka tulad ng offices at resorts, mas malaki ang kikitain mo. Maganda rin gumawa ng Facebook page at mag-post ng content para makilala ka sa market. Sa pros, low capital, high margin, flexible hours. Pagdating naman sa cons, physical work at kailangan ng consistent sa quality. Pero kapag maayos ang serbisyo mo, word of mouth na ang magmamarket sa'yo. At sa probinsya, mabilis kumalat ang balita.
Kung mapapansin mo, lahat ng negosyong nabanggit natin ay umiikot sa basic human needs: pagkain, tubig, kalinisan, kalusugan at personal care. Kaya sila halos hindi nalulugi kasi araw-araw may demand. Pero tandaan mo, kahit gaano kaganda ang negosyo, kung wala kang sipag, consistency at tamang attitude, hindi ka rin magtatagal. Ang tunay na puhunan sa negosyo ay hindi lang pera, kundi oras, tiwala at diskarte. Lahat ng malalaking negosyo nagsimula sa maliit. At kung nasa probinsya ka, mas advantage ka. Mababa ang renta, mas close ang community at mas matibay ang tiwala ng mga tao. Start small, learn as you go at huwag mong iisipin na kailangan agad malaking kita. Ang importante, tuloy-tuloy. Dahil sa negosyo, hindi laging mabilis ang resulta, pero sigurado kung consistent ka, kikita ka rin. Kung gusto mo pa ng mga ganitong business videos, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe. Peace!